For the lipstick. Saan mama? Kapalan mo, bengi na rin. Then,
Kasama sa vlog yan mga kamami.
then pilik mata ko, medit kaya na lang. Hi guys.
Kaya pa din.
For the vlog. Ay, ni ma. Ini pala eh. <laughs>
Ayan mga kamami, <laughs> nandito na kami sa C D C. Ang aking hawakan ng cellphone ay may nagkakaproblema na. Ayan mga kamami.
Mamang Samji.
Ayan mga kamami, oo.
Ang amoy.
Nandito kami ngayon sa C D C.
Dito na kami matutulog. Kaya na kami matutulog, ah, mama.
Ah, dito daw kami matutulog. Hindi, nagdala ka ako ng kumot na maliit. Tapos uupo daw kami dito ng anak ko. Ayan.
Ayun naman pag mo lari J M K. Ma, magsulti-sulti lang ko no ka rin, ma.
Oo, makikita ng apo ko niya na nandito kami, hindi namin sila sinama. Eh, nakasingle lang kami mga kamami.
Ayan.
I-commute mo na wari dito nga doon ka rin. Matudtod lang mo.
Ayan mga kamami, ayan.
Wow. Pero ba, ako balo na bawal matudtod kayo.
Bawal ah, ito naman.
Oo na yun. Kasi ma, syempre.
Park ya ini eh.
Pero ako sure. Google tayo.
Huwag siya matudtod.
Ali.
<laughs> Parang gusto matulog ng anak ko dito.
<laughs> Kung ano nga tent, tent, andam tent ka nga dito, ano. Ito, oh. Eh, pag talaga weekdays siya talaga crowded, kaya okay to kay. Ay, sorry, sorry. Ay, tamaw, kita to.
Ayan, doon dyan kami pupunta.
Kita picturean da ka dapat kita. Ay, cellphone. Picturean da ka kita, oh. Picturean da ka. Kala, tano, no? For the video person. Ayan ang Mami Lea niya, guys. Charan. Lumawag ka kanina, ma.
Ayan mga kamami.
Ayan, dama.
Sana wag yumuko kasi laging yumuyuko. Hindi naman yumuyuko, tumitingala. So nandito na kami. So ka, eto yung may tubig. Nagdala kami ng tubig. At may pagkain.
Ito yung ano, hack.
Thank you, Lord.
Para makatipid kayo.
Oo. Pwede kayong pumunta dito mga kamami.
Eh, ali kasi pag, pag kasi weekend, kita ting, ay, P R, apin to P R.
Kasi para hindi na kayo bumili ng pagkain. So pwede naman kayo magbaon.
Pwede naman kayo bumili, kaso kasi meron na akong binili. Ayun ang piyaya.
Um, uh, meron kaming piyaya from Bacolod.
From Iloilo.
Iloilo ba Bacolod?
Ano, Bacolod? Iba't siya Iloilo itong for the kalaman, kalamansi, oh.
Bongbong, oh, ayan.
Baka kaya may sira ni ma.
Ah. Alya. Ito may kalamansi kami mga kamami kasi meron kaming
I need a suha. May suha pa. Sponsored by Rena. Shout out, Rena.
pansit na palabok.
Main kayo. Tissue
Thank you Lord for this food. So kain na tayo mga kamami. Samahan ninyo kami hanggang matapos ito. Sana mag-enjoy kayo sa panonood. Sana try nyong mag-drop by dito kapag pumunta kayo papunta ng Baguio, papunta ng Pangasinan.
May
Try nyong mag-drop by dito sa Clark City. Ang ganda, C D C. Itong area ito ay C D C.
Mau kaya nitong kalamansi.
Kain mga kamami, pansit.
Ay, mahal.
Palabok. Sarap. Metong mo. Akboring dako.
Kaya may may tangkay itang Ama, pamanyari.
Tune. Ayaw ko masyadong maasim sa palabok mga kamami.
Kaya akong burik mas yan.
Ay, ne, sure ka.
Halika niyan, may kanta mo, oh, para masagli.
Ayaw ko ikaw.
<clears throat> Talgisan na mo na rin, oh, diba? Basbasan mo na yun, kaya tama ka na. Pag, pag weekend kaya tayo makabus nitong commercial, pero pricey.
Oh.
Hmm, pero, ito kasing kikiam, tang kikiam da thirty-five, apat siyang piraso.
Kaya, kaya mas maganda, magdala na lang mga kamami mo.
Hmm, pero kung buriyan try, tam, try mo mo.
Pero kung gusto daw ninyo mag-try ng makakain dito.
Pero ta shawarma, dati naman mura.
Pero,
Tinaman, affordable naman siya, guys.
pero ako naman mga kamami, mas gusto ko yung nagbabaon na lang.
Kung may mababaon ka, pwede naman.
Oo, kung meron naman, why not, di ba mga kamami? Kain na mga kamami.
It's up to you, ano nga. Ay, maka naman eh. At dakal ta naman tissue. Hindi mama yung mo iba, eh, bahay na ako rin nito.
Davao ya siguro yan. Then Davao manyaman lo.
Bili na ito. Bili mo na yung kaya mabang yung makala. Ay, nitang puto.
Uy, kanang kanan, kanan miya.
Yung piyaya, lawan tayo ng masarap. Piyaya, thank you Kuya Da. Shout out sa'yo.
Shout out sa'yo, kuya. Salamat sa piyaya. Kain na mga kamami.
Um, iba't sa Iloilo kasi.
Hmm.
Time lapse.
So, hayan mga kamami, tapos na kaming kumain. Ako lang pala ang kumain. Yung anak ko hindi siya kumain. So, sana mga kamami nag-enjoy kayo sa video ito. Yung ipinakita kong lugar dito sa Clark, sana po ay nag-enjoy kayo at nagustuhan ninyo ang video ito. So, syempre, hindi ako nag-vlog ng about sa pampaputi. Ang ipinakita ko sa inyo, yung place ng Clark City. Sana kung sakaling pumunta kayo sa Baguio or sa Tarlac, so try nyong mag-drop by dito sa Clark City. Napakaganda lalo na sa gabi mga kamami. So mga kamami, mag-ingat tayong lahat. At huwag kalilimutan uminom ng tamang tubig araw-araw. Ito po ay malaking maitutulong ni, ng tubig sa ating katawan, lalong-lalo na po sa ating kidney mga kamami. So mag-ingat po tayong lahat. God bless us all. See you next vlog. Bye!
Hi.